Rhodora? Ang gising yata kita.
Ay, ate, okay lang. Ano, anong, anong bang maitutulong ko sa'yo?
Gusto ko sana magpasalamat sa'yo sa ginawa mo.
Anong, anong ginawa?
Ano ka ba? Huwag ka na magmaang-maangan. Kinuwento na sa akin ni Joaquin kung anong sinabi mo.
Si Joaquin? Nag- nagkausap kami ni Joaquin?
Mm-mm. Basta yun, magpapasalamat ako sa'yo sa ginawa mo at kinumbinsi mo siya na magstay pa ako sa work ko. Sige, salamat ah. Pasok na ako sa work.
Ano nangyari yun? Doktora, uh, nakausap ko po kasi si ate. Ang sabi niya, nagkausap daw kami ni Joaquin tapos tinulungan ko daw silang maayos. Pero hindi naman po ka talaga kami nagkita. Wala po akong maalalang ganun.
Rhodora, anong last mong naalala?
Nasa clinic niyo po. Tapos, tapos nagising ako, nandito na ako sa kwarto ko. Doktora? Doktora, lumabas po ba ulit si Roxanne?
Well, that's the only logical explanation. Ah, kaya siguro ang akala ng ibang tao, ikaw ang kausap nila.
Doktora, ayoko po ng ganito. Para po akong nananakawan ng oras eh.
Okay, Rhodora, huwag kang magpanik, ha? Lalo ka lang masistress. Besides, mukhang sinusunod naman ni Roxanne ang bilin ko sa kanya. Titigilan na niya ang panggugulo kay Angela.
Ano, ano po bang ginawa na naman ni Roxanne?
Alam mo, Rhodora, mas mabuti pa pumunta ka na lang dito sa clinic ko, okay? Para makapag-usap tayo ng personal. At siguro, mabuti na simulan na natin yung medication mo para ma-manage natin yung stress mo at nang hindi na lumabas ang alter mo.
Sige po.
Kahit anong gawin mo, walang tutulong sa'yo. Kinalimutan ka na ng pamilya mo.
Hindi totoo yan. Ililigtas ako ni ate. Isisave nila ako.
Di ko pong sing-sing. Metong yang timpukan. Mm. Ano tong sinasabi niyo na pipigilan niyo ang paglabas ko?
Walang makakapigil sa akin. Walang makakapigil sa akin.